Hello mga kabukid, magandang umaga. Ayan, nabangon na natin yung iba nating mga sitaw dito at sa awa ng Diyos, sumusuloy na ulit sila. Yun nga lang, marami talaga ang nagsimatay, namatay at uh, hindi kinayanan kasi nga yung pagkakatumba ng mga balag na to, ayan, yung mga balag na kinakapitan ko yan, natumba yan, tapos nahila yung mga ugat ng mga sitaw, kaya iba namatay at ayan, bungi-bungi na. Pero okay lang, at least naitayo na natin at feeling ko naman, yung iba, maraming bulaklak. Susuloy naman yung iba. At uh, nalagas lang yung dahon, tapos siguro magre-reconstruct ulit itong mga to kasi mabilis naman talagang maano yung mga yung vine ng uh, sitaw, mabilis talaga siyang sumuloy ulit. Yun nga lang, antay natin ulit ng ilang araw o ilang araw o linggo bago gumanda ulit ang mga pananim natin kasi sobrang sobrang na-damage kasi talaga sila, nakakalungkot dahil kung kailang namumulaklak na at kung kailang nakikita-kita na natin yung yung pag-asa, nakikita-kita na natin yung ating kabuhayan, is yun naman nangyari sa lanta ng bagyo. At hindi lang ako yung nakakaranas ng ganito sa uh, nakita ko sa papag, sa kakapag-scroll ko sa Facebook, napakatindi nung nangyari sa iba, lalo na sa parteng norte na dinaanan ng bagyo dito Central Luzon, talagang lubog yung mga palayan nila, talagang doble kawawa at doble yung hinagpis na nararanasan ng ating mga magsasaka pagdating sa ganitong kalamidad na hindi ko mawari at sasabihin pa ng iba na, alam mo yun, yung parang nangungutyapan, sasabihin nila, ba't nagtatanim ka pa, eh babahain ka lang din naman. Hello? Bakit mo sinasabi yan sa mga taong lumilikha ng mga pagkain mo? Dapat nga magpasalamat ka na lang dahil kahit sa kabila ng matinding unos at sa kabila ng maraming mga dilubyo, pagsubok, kalamidad, nakukuha pa rin nilang magtanim. Bakit nagtatanong tayo ng ganyan? Bakit nagtatanim ka pa rin? Eh, mapapagod ka lang kasi babag... Nag-iisip ka ba? I mean, <laughs> saan nanggagaling yun? Dapat magpasalamat tayo instead na magtanong tayo ng ganyan kasi alay mo yun, pinapakain tayo na mag magsaka kahit napakaraming, napakaraming pagsubok dito sa Pilipinas na kinakaharap. Nandiyan yung corruption, kalamidad, at nandiyan yung samot-saring mga pagsubok sa taniman, katulad ng napakahirap alagaan ng pananim dahil napakaraming insekto, mga papanirang mga paminsalang insekto, mapaminsalang mga disease sa halaman. Tapos sasabihin pa natin sa ating mga magsasaka na bakit ka pa nagtatanim? Wah, grabe, nag-iisip ba yung tao na nagtatanong ng ganun? Dapat magpasalamat tayo sa halip na sabihin yan. Dahil hindi natin talaga alam yung hirap na dinaranas ng mga magsasaka sa tuwing magpapalaki sila ng halaman, sa tuwing bubunuin nila yung araw, yung oras, yung panahon. May mga pagkakataon na ipinangungutang lang talaga nila yung pamumuhunan dyan sa halaman na yan. May mga pagkakataon na baon na baon sa utang, katulad nung nakita ko sa Facebook nung nakaraang araw, ipinangutang lang nila yung napakalaking ektare ng lupain na tinaniman nila ng palay at mga gulay. Tapos sa kabila ng pagtsatsaga at yung pamumuhunan nila sa pangungutang. Yun, binagyo naman. Akala nga nila makakabawi na sila dahil itong El Nino lang, di ba? Sobrang dago kasi tagtuyot, drought, tagtuyot nun, eh wala talagang naitanim yung mga magsasaka natin. Tapos ngayon, expected nila na babawi sila. Ayun naman yung nangyari, dumating naman si Kristine. Kaya nakakalungkot at nakakahabag isipin na ganito yung nangyayari sa ating mga magsasaka. Sana naman matulungan to ng ating pamahalaan at hindi na kurakutin pa yung budget na para sa tulong ng mga magsasaka natin. Kasi sobrang hirap ang dinaranas ng mga magsasaka natin. Kung alam lamang ninyo, sana naiintindihan niyo ng mga tao dyan sa politika, sa tao sa gobyerno na hindi talaga biro magpalaki ng mga halaman. Yung nga isang halaman, hirap na hirap ka, paano pa kayo ekta-ektaryang halaman na tinatanim ng mga magsasaka natin? Sige nga, isipin mo yan, kung paano nila nakahandle yan, kung gaano nila napapaganda, at kung paano nila ini- kung paano nila naiilaban yan pagdating sa mga kalamidad. Grabe. Alam mo yun, yung hirap na hirap na yung mga kapwa magsasaka, tapos yung tulong na para sa kanila, binabawasan mo pa. Konting hiya din, ano, nakakahiya naman sa mga taong gumagawa ng pagkain mo. Gumagawa ng pagkain natin, tapos ikaw, kukurakutin mo lang, babawasan mo lang, at hindi ipapaabot yung sapat na tulong na talagang nakalaan para sa kanila. Kakahiya yun. <laughs> Pero sa palagay, sa palagay, sa palagay ko, ay wala nang, wala na rin silang hiya-hiya. Talagang, <laughs> talagang nandyan sila para, yun yung trabaho nila. Eh, kinakarir talaga nila yung pagiging gano'n nila. Pero sana huwag naman talaga, kasi kung nakikita lamang talaga ninyo at nararanasan ninyo yung dinaranas ng mga magsasaka natin, talagang hindi ninyo kakayanin yung suotin kung ano yung tsinelas na suot nila, yung sapatos na suot nila, kung sinusuot ninyo, hindi ninyo kaya. Mabigat at masalimuot ang maging isang magsasaka sa Pilipinas. Okay lamang sana kung nabibigyan tayo ng sapat na atensyon, eh hindi. Dahil yung sapat na atensyon na yan ay, ano po, ay napupunta sa mga kurakot na politiko natin. <laughs> Yun yung katotohanan, at wag naman natin sanang wag kayo maging balat sibuyas dahil totoo lahat yun. Totoo, lumaki ako na ganyan na yung bansa natin na talagang kapos talaga sa tulong, at kung ma- nakikita natin na maraming tulong pero hindi lahat ay napaparating at hindi lahat ay nabibigyan ng sapat na tulong. Ganyan ang realidad dito sa bansang Pilipinas, kaya nakakalungkot. Anyway, sana makabangon yung mga magsasaka natin at pilitin talaga natin bumangon dahil sasabihin nila, no choice, magtatanim kayo. Hindi, wag natin i-take for granted yung mga magsasaka natin. Hindi no choice ang pagtatanim, kundi gusto talaga nilang magtanim at uh, ipagpasalamat natin, maging grateful tayo dahil may mga tao pa rin na sa kabila ng matinding kalamidad na dumarating, is pinipili pa rin nilang magtanim. O paano na lang kung wala talagang nagtatanim dito sa bansa natin, saan ka kukuha ng pagkain? Mag-i-import tayo na mag-i-import, eh di naubos na naman yung mga budget dyan, tapos sasabihin na naman. <laughs> Uh, turning point talaga is, yun, <laughs> mangungurakot na naman kasi import ng import kapag may komisyon, alam mo na, may <laughs> Kapag may ano, may importasyon, may komisyon. <laughs> Yan yung katotohanan. Huwag na kayo magmaang-maangan dyan. Magmamaang-maangan pa kayo. <laughs> Pero sana talaga ay makabangon yung mga magsasaka natin. Talaga napakahirap ng buhay. Dumagdag pa ito mga kalamidad na ito. Laban lang. Talaga makakabawi rin tayo. Umasa pa rin tayo kahit gasgas na yung salitang makakabawi pa rin tayo. Lalaban lang. Kahit nakakaumay na sa mantra natin, sa sa ating pagkukusa na bumangon, bumawi talaga. Eh matatatag naman ang mga magsasaka natin. Yun na lang, maging uh, resilient tayo pagdating sa ganitong panahon. Kaya Kaya ako nga, at uh, nakakatuwa kasi yung iba talaga, bokasyon na talaga nila yung pagsasaka. Talagang hindi nila, oh, nandun yung hanap buhay nila, pero nandun yung puso tal- talaga kasi nila at hindi natin mahiklat yun sa mga tao na katulad ko, nandito na yung puso ko sa pagtatanim. Talagang kahit ano pang sabihin ninyo, magtatanim ka na naman, babagyo na naman. Hindi, dahil ito yung gusto kong gawin sa buhay ko. Bakit marunong ka pa? <laughs> Pero dapat kahit ganon yung gusto natin gawin, wag natin i-take for granted. Tulungan pa rin natin yung mga magsasaka natin, tulungan natin yung mga taong lumilikha ng pagkain natin, at tulungan natin ang mga magsasaka una sa lahat dahil sila talaga ang nakakaranas ng matinding kahirapan ng bansang ito. Hindi yung ipinamimigay ninyo yung ayuda sa mga tatamad-tamad, sa mga taong mga palamunin lang na wala namang after mabigay ng ayuda, eh wala namang action, ganon. Ibigay ninyo sa talaga nangangailangan sa mga magsasaka natin yung ganyang tulong dahil sila ang mas may karapatan at sila ang mas may uh, action pagdating sa ganyang mga tulong-tulong na yan. Gandang umaga, laban lamang po tayo mga kapwa ko magsasaka at hindi natutulog ang Diyos para sa tulong at pasasaan at gaganda ulit ang ating ani. <laughs> Gandang umaga mga kabukid.